Hindi, sandali.
Kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko?
Ito na nga mga kabayan, marami mga Pilipino ngayon at taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ang sumiklab ang galit nang nakita nila ang nag-trending na video na ito mga kabayan. Kaya kayo na po ang humusga mga kababayan. Watch po ang video na ito.
Kanina pa eh. Hindi naman lahat, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presensya daw sa ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that's precisely the point that I'm
Attorney, you will be removed from here.
Pang ano lang, ano lang naman
saying. That's precisely the point
Attorney, you will be removed from here.
yan? Huwag kayo mag-ano, huwag kayo, please lang, bawal hawakan.
Please. Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag tumayo ka na lang. Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to be observed and respected.
Right to counsel. Right to counsel. Huwag kayong humawak. Huwag kayong humawak.
Please, huwag na tayo
Huwag kayong, huwag mo ano yung lawyer.
Kasi nga, nag-uusap pa kami.
Huwag mo ano yung lawyer.
Nag-uusap pa kami.
Bawal.
Huwag na tayo magganyan, attorney.
Nag-uusap pa kami.
Kanina pa eh.
Huwag mo hawakan yung lawyer. Huwag mo hawakan.
Hindi niyo talaga tayo rito.
Nag-uusap pa kami.
Alisin niyo nga yung video.
Hawakan. Huwag mo ako hawakan.
Alisin niyo yung dalawang babae.
Huwag mo ako hawakan.
Nag-uusap pa kami.
Puta,
Attorney, please naman.
Huwag mo hawakan.
Is this what you want, Mr. President?
Huwag mo hawakan.
Obviously, he doesn't want that.
Time lang eh. Time lang.
kayo mga sundalo,
Huwag mo hawakan yung nanay ko!
Hindi, sandali.
kayo mga sundalo, tanungin ko kayo, anong kasalanan ko? Matanong nga.
Alam niyo ba?
Kayo, nandito man kayo lahat. Ikaw, tanungin kita, Torre, anong kasalanan ko?
Tumalikod na lang. Tumalikod na lang. Tumalikod ka na lang. Tumalikod ka na lang. Huwag mo akong hawakan. Huwag mo hawakan.
Wag, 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 wag.
Makikita sa video na tila pinaliligiran ng mga pulis ang dating Pangulong Duterte. Makikita rin na pinoprotektahan siya ng kanyang anak na si Miss Kitty Duterte mga kababayan.
Anak ko. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't do it personal.
Akin na lang. Akin na lang. Halika na.
Don't do it personal.
Halika na, halika na.
Kaya, puro tayo sa gobyerno.
Sandali lang, sandali lang. Sandali lang.
Halika na. Halika na.
Hindi, sandali lang. Sandali lang. Ay,
Ayaw lagi. Ikaw yung naka, ano,
sandali lang, sandali lang.
Makapag-usap ako ng
Ito yung gawin niyo sa kanya.
Huwag ka Manila.
Ang ginawa niya.
Hoy, nandito yung preso, hindi dyan.
Ito yung gawin niya! Anak ko!
Sandali lang, sandali lang. Hoy, train ko kayo, baka hindi naman kasama yun eh. May sasabihin lang.
Ito yung gawin niya! Ito yung gawin niya sa inyo! Ito yung gawin niya sa presidente niya!
Patahimikan mo.
Mama, kalma na!
Do it orderly and peaceful. Yan mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Wala ka nang magagawa.
Huwag kayo mga sundalo kasi kayo kung mahuli, pero ng pamilya ninyo.
Mama, kalma ka na. Dito ka.
Isang pagpapatunay na maraming mga damdamin ngayon ng mga Pilipino ang tila nagalit sa nangyaring ito sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kaya naman i-share niyo po ang video nito. Ikaw bilang mamamayang Pilipino, ano po ang masasabi natin sa pag-aresto sa ating dating Pangulong Duterte ng ICC o International Criminal Court? Ano po ang masasabi niyo na pinayagan ng ating gobyerno na arestuhin ang ating Pangulong Duterte, mga kabayan? Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito, mga kabayan.